Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Nandito po ako ngayon sa parang at kami po ay maniniba ng saging kung meron pa pong saging. Meron pala akong nakitang pamiga. Ang daming kwitib. Ang daming langgam. Maraming kabuti dyan ah.
Tamis ah. Ingat.
Asim, amoy asim. Ang bango ng dalandan. Ano pa magkabunga, balot na ng bagin. Tsaka himayin na siya, hindi pa nahimayan. Ayun saging oh. Magulang.
Oh.
Payat laang.
May makukuha naman paminta ka, konti na.
Hinog na, ari.
Yan. Oh, ang dami langgam.
Ang dami naman ng...
Bago mo matanggal yan.
Pero matamis yan kasi maraming ligha.
Dami buo dyan. Hindi kaya marami pa papaya.
Maraming bunga ng papaya oh. Hitik siya, nakakatuwa. May hinog pang isa. Parang siyang matutumba na sa ano. Nakakatuwa yung bunga niya tayo. Hitik na hitik.
Yan, may bunga ng paminta oh. Madami na oh.
Ah?
Ito, madami pa paminta.
Di mo tatay, may isang hinog o bilog na bilog yung mga papaya.
Ito mo rin nakita yung dami.
Ang daming bunga yung papaya, guys. Nakakatuwa, bilog na bilog. Meron siyang isang manibalang. Saan ba nakagat ng ahas si ano? Ang pangalan nun? Di ba nakagat ng ahas si yung taga-parang? Yung taga-parang.
Okay. Kailan yan?
Nakagat ng ahas ah, pero ano naman siya na
Kailan?
limot ko yung
Magulang ng tagay.
ha? Patingin?
Ito mo, taba oh.
Sakit na ng paa ko. Ang daming kwitib.
Ano mo sa akin?
Ayan, magulang na siya.
Ang araw.
Isang araw pa. Ayan guys, medyo magulang na aring turda na ari. Ayan, payat laang.
Ay, mabunga naman pumitay ka, mang. Ha?
Ang rambutan.
Kumain na lang.
Sabi po. Magsungkit ka ng rambutan. Ayun na may hinog.
Ha?
Tabi-tabi.
Meron kayo na.
Oo.
Sabi-sabi po. Rambutan? Saan?
Ayun ako. Oh, may wire, kuryente ari, hawakan.
Ano yun? Manok?
Ano? Saan? Huwag mong hawakan yan, anak. O yumuko ka, kuryente yan.
May manok tayo.
Yan. Hindi makakasungkat yun, ha? Nyog.
Yung langka doon, wala.
Saan?
Langka. Inakakain ng ano tayo, yung kabuting saging.
Nakakain nyo na.
Oo, nung ako'y bata pa.
Ay, bunga ko kaya.
Nangangain ako niyan. Binabalot lang sa dahon ng saging tapos ibabangi. O may rambutan. Ay, rambutan yung may bunga yung dragon fruit.
Hmm?
May bunga.
Meron.
Kasi marami siyang ano oh.
Ha?
Maraming ligha. Sobrang sukal na guys. Dati ang linis dito. Dito ako malimit magbablog. Na nag-harvest ng sili. Ngayon, oh, sobrang sukal na.
Sa araw ko pumunta doon.
Dapat tinanggal mo na yung puso na rin isang saging, oh.
May buwig na rin na sa bang tanim ko. Yung?
Ayun, may yung isang tordan. Doon banda sa unahan.
Yung substrate? Daw taya. Tubig. Tubig ng si uno. O kaya?
Ang daming kwitib. Diyos ko po, ang paa ko. Ang sakit na.
Saan?
Hindi na rin na.
Pwede na, kasampayat. Pero pwede na, itago mo lang din sa ilalim.
Sa araw na lang. Kahit wala madala si bayo ko. Tamad ako magala. Ang ganda nag-uulan lagi, hindi ka.
Sabagay, madali lang lumago yung damo pag laging naulan. Tabi-tabi po. Kikiraan.
Di yan. Hindi tayo na.
Wala namang bunga ari.
Kabuting mamunso, sabihin mo. Yan, kabuting mamunso.
Ayan po guys, merong isang kabuti.
Dala.
Ayan. Kabuting mamunso. Tibang dumi ng aking...
Eh. Oh!
Ang aking kuko ay parang nangingitim sa dulo.
Hindi na rin pala na pusaran ko rin ng balak.
Madaming bunga ang langka, maliliit laang.
Kablog ka ganda.
Naka-vlog.
Ah, hindi na rin na. Ibang puno na. Hindi na rin na pusaran na.
Wala po kaming nakuhang saging. Pero meron naman pong bunga. Medyo mura pa laang po.
Bata pa.
So kami po ay uuwi na at kami magpapatuka pa ng aming alagang manok. Baka may kabuti pa din eh. Wala na.
Pagkakapita, bantay papatuka.
Hindi man ako nagkakape.
Yung kabuti. Kabuting puwit.
Kabuti.
Abay, di ka kumain kanina ng dala mo. Na.
Alin?
Ang dala mo?
Hindi na, kumain na ako.
Ba't ang dami mong dala?
Hindi, ayaw niyo noon.
Hindi ka. Makakailan din pagkakain.
Kumain na ako sa labas mag-isa. Sayang naman akong kumain mag-isa.
Ang tao.
Ayan.
Mga tanawin.
Yeah, makatitaw. Oh. Oh, tamo.
Di pa kami tayo.
Lipang kalabaw. Nasagi yung daliri ko dyan, ang kirot.
Nakahawak ako sa puno.
Di mo naman ay tay.
Hindi, akala ko walang ano, puno. Yung pala mas matindi pa.
Yan ata yung sinasabing alingatong
Yung parang haligi. Yung parang yung tatay.
na pwedeng inumin yung kanyang gamot. Ay, ugat.
Inom. Sabi nga, pwede rin may inom, may makati nga.
Eh, makati nga daw ang dahon, pero ang ugat daw niyan ay nakakagamot.
Yung dahon kahit pa.
Pero ayaw ko rin.
May lalo mamaga. Yun.
Ayan guys, ang ganda na. Oh. Pag madaming ganyan, pwede siyang gawing unan. Ang lambot ng unan pag yan ang ano.
Ano yung ginagawang tambo?
Oo. Ay,
Sabi mo tambo yan.
hindi yung ginagawang tambo. Iba yun. Nakakatakot ang dumaan din paggabi, ano. Baka may ahas sa sobrang sukal ng daan. So, ayan po guys, kami po ay pauwi na.
Yung bundok, kita ka dyan, bundok.
Hindi.
Oo, maputi.
Ayan, ang ganda po ng bulaklak na yellow bell.
Ayun, ina oh. Pati yun, ina, yung bundok doon.
Tay, pero mo na yun.
Na.
Ito po yung firing guys ng Lipa. Adya Lipa City.
Tama kaya. Dami yun.
Ang ganda ano. So, ayun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Sana wag po kayong magsawang magsubaybay sa aking mga ina-upload na video. Bye bye po. God bless sa ating lahat.